Ang mapagbigay ay ginagantimpalaan. Lahat ng naisin sa buhay ay makakamit sa tamang paraan. Samantalang ang mararamot naman ay ginagantimpalaan din. Mas higit pa sa ipinagdadamot niya ang ibibigay sa kanya. Kaya naman ang maging isang mabuting tao ay may kaakibat na swerte. Kaya itong ibigay ng kahit na sino. Pwedeng magmula sa kapwa-tao, sa engkanto, o paano na lang kaya kung magmumula ito sa Panginoon. Taong nineteen seventy-four, sa baryo ng Kansal Eng Mabinay, taghirap noong mga panahong yon. Lahat ng tao ay todo kayod kahit wala na silang maitanim. Kakaiba kasi ang klima noon sa kanila. Kasagsagan ng El Nino at walang ulan at tuyot na ang kalupaan. Sobrang init. Ang pamilya ni Pedro ay labis na nanlulumo. Pati kasi ang katatanim lang nilang kamote ay hindi man lang mabuhay dahil sa kinukulang ito sa dilig.
Nag-aalala ko, Pedro. Paano na tayo? Kapag naubos ang isang kilong bigas natin, saan pa tayo tatakbo? Mamamatay tayo sa gutom. Natatakot ako para sa kapakanan ng mga bata.
Naiiyak ng wika ng kanyang asawang si Eding. Napatagis ang bagang ni Pedro. Alam niyang hindi madali ang kanilang pinagdaraanan ngayon. Lubog na sila sa utang at wala pa silang matinong pagkain. Lahat ng kanilang mga kaanak ay iniiwasan na sila sa takot na baka hingan na naman nila ito ng tulong. Hayaan mo, Ending. Maghahanap ako ng paraan. Pupunta ulit ako sa bukid mamaya. Maghahanap ako ng pwede nating ipampalipas ng gutom mamayang hapunan. Mapagkumbabang wika ni Pedro. Awang-awa na siya sa kanyang pamilya. Kamote na nga lang, tinitipid pa. Pati nga balat, pati nga balat hindi na nila tinatanggal. Dagdag pampabigat na din yon sa tiyan nila. Pagsapit ng tanghali, umalis si Pedro. May dala siyang sako kahit na alam niyang wala naman siyang mailalagay doon. Naglibot-libot siya sa kanilang sakahan. May iilang puno ng niyog, saging at kamote. Gusto niyang maiyak nang makitang nalanta lang ang katatanim niyang kamote. Ang mga saging naman ay wala pang bunga. Tumingala siya sa puno ng niyog. May bunga ito pero alam niyang hindi pa gaanong mapapakinabangan. Masyado pang manipis ang laman noon kaya napasalampak ng upo si Pedro sa paanan ng puno. Panginoon, ano ba talagang balak mo sa amin? Kahit ako na lang ang pahirapan mo, wag lang ang mga anak ko. Masakit ang magutom, Panginoon. Nahihirapan niyang wika, sabay na malisbis ang masaganang luha sa kanyang mga mata. Alam niya naman na hindi sasagot ang Panginoon sa kanyang sinabi. Pero gusto niya na kasing mabawasan ang sakit na nagtatago sa puso niya.
Sa hirap ng buhay, lahat ng trabaho ay nasubukan na niya, pero parang wala pa din eh. Nahihirapan pa din siyang itaguyod ang kanyang pamilya. Mahirap lang ang lahing pinagmulan niya. Ang kanyang asawa naman ay simpleng magbubukid lang din. Nagkakilala sila sa kalagitnaan ng pagtatrabaho nila sa isang sakahan. Nagbubungkal lang sila ng lupa at pinapatay ang masasamang damo sa halamanan nang magkatitigan sila ni Ending. Naisip ni Pedro, totoo pala ang pag-ibig sa unang tingin. Kaya naman nang personal silang magkakilala ni Ending ay hindi na niya ito pinakawalan pa. Bumuo sila ng sarili nilang pamilya kahit wala pa silang basbas mula sa Panginoon dahil hindi naman sila kasal. Noong araw, kahit walang kasalang nagaganap ay maayos namang naninirahan ng mga tao sa probinsya. Karamihan sa mga residente doon ay kagaya din nina Ending at Pedro na nagsasama ng walang basbas ng pari at ng Panginoon. Gayunpaman, pinakaiingatan nina Pedro at Ending ang kanilang pamilya. Lahat ay ginagawa nila para magkaintindihan. Bawat saloobin ng isa't isa ay pinakikinggan. Bawat hinaing ay ginagawa ng paraan. Ngunit ngayon, nahihirapan si Pedro. Mahal na mahal niya ang kanyang pamilya pero gutom ang kalaban nila. Natatakot siya na baka tumalon sa bintana ang pagmamahal ni Ending sa kanya. Kahit alam niyang wala siyang makikitang ibang mapapakinabangan sa kanilang sakahan, umakyat siya sa puno ng niyog. Kumuha ng ilang bunga. Isinunod niya ang saging. May nakita pa siyang isang puno na may bunga kaso nga lang kasing liliit pa ito ng daliri. Pwede na siguro ito. May maipantawid gutom lang kami. Salamat ah, Panginoon. Aniya at isinilid na sa sako ang lahat ng kanyang mga nakuha. Nang makauwi siya sa kanilang bahay, naiiyak sa tuwa na sinalubong siya ng kanyang asawa. Nagulat siya nang yakapin siya nito at halikan sa pisngi. Ending, mahal, mukhang masaya ka yata ah. Tanong niya sa kanyang asawa. Nagkukumahog ang kanyang asawa sa pagpapakita ng dala nitong maliit at butas na pitsyel. May laman itong kamote na kasing liit ng kanyang hintuturo. Sabi ng kanyang asawa, kahit papaano ay may nahanap silang panghapunan kaya siya masaya. Nagngitian silang dalawa. Sa ganon kaliit na grasya, sobrang tuwang-tuwa na sila. Kagad itong niluto ng kanyang asawa at nagdasal pa sila bago kumain. Maliliit na kamote, saging at niyog na kahit wala pang laman ang kanilang hapunan. Darating ang panahon, medyo gagaan din ang ating pasanin sa araw-araw. Puno ng pag-asang wika ng mag-asawa habang pinagmamasdan ng kanilang dalawang anak na sarap na sarap sa pagkain ng kamote. Kahit papaano, natuwa si Pedro. Nakikita niyang handang magtiis ang kanyang asawa kasama siya. Gumaan ang kanyang pakiramdam at nag-isip ng panibagong planong balak niyang gawin para sa kinabukasan.
Makalipas ang ilang araw, sa palengke naman nagtungo si Pedro. Gusto niyang ipagbenta ang talbos ng kamote para makabili siya ng bigas. Sa totoo lang, minsan sa isang buwan lang sila makabili ng bigas. Sobrang hirap sila sa buhay para magawa nilang bilhin ang gusto nila. Kaya naman lahat ng klase ng paraan para makakain ay ginagawa nina Pedro at Endeng para sa kanilang mga anak. Habang naglalakad, naririnig niyang pinagbubulungan na naman siya ng kanyang mga kapitbahay. Dati na silang ganun sa kanya. Pinariringgan siya ng masasamang salita porket mahirap siya. Nasasaktan si Pedro pero habang tumatagal ay nakakasanayan na niya. Wala din namang magbabago sa mga taong nasa paligid niya. Siguro may rason kung bakit siya kinakawawa ng mga ito.
Hoy, kung ako sa'yo, wag mo nang ibenta yung talbos ng kamote mo. Walang bibili niyan dito.
Singhal sa kanya ng isang matador habang abala ito sa pagtatadtad ng karne. Inilibot ni Pedro ang tingin sa paligid. May panindang isda, masasarap na gulay, karne at tinapay. Mga pagkaing pinapangarap niyang matikman ng kanyang mga anak kahit minsan lang. Karamihan sa nagtitinda doon ay mga kakilala niya. Minsan niyang naging kaibigan pero basta na lang siya nilayuan. Sobrang nalulungkot si Pedro sa sinapit ang buhay niya. May iba pala kasing tao na ginagawang basihan ang katayuan sa buhay para maging kaibigan. Alam niyang matinding kahihiyan na ang gagawin niya pero wala na kasi siyang mapagpipilian pa. Lakas loob siyang lumapit sa matador at nagsalita. Manong, baka naman po pwedeng makautang ako ng kahit na kalahating kilo lang ng karne. Babayaran ko na lang po kapag nagkapera ako. Aniya kaya natigil ang lalaki sa ginagawa. Tinitigan siya nito at pinagmasdan pa mula ulo hanggang paa. Biglang nakaramdam ng panliliit si Pedro. Marungis ang kanyang damit. Magkaiba ang tsinelas at punit-punit pa ang laylayan ng kanyang pantalon. Uutang ka? Nandidilat ang mga matang tanong ng matador sa malakas na boses na nakaagaw ito ng atensyon sa iba. Kaya naman mas lalong nanliit si Pedro at ninais nang lumubog sa kinatatayuan. Hindi niya alam na ang simpleng paglapit niya sa matador ay magdudulot ng matinding kahihiyan. Kung papayag ka lang naman po, Manong. Napalunok si Pedro matapos sabihin yon. Sa gulat niya ay humalakhak ang matador. Sa lakas ng tawa nito, kitang-kita na niya ang ngalangala ng lalaki kaya naman napaatras siya.
<laughs> Uutang ka? Eh hindi ko nga alam paano mo ako mababayaran eh. Ano man tingin mo sa sarili mo? Mayor na kailangan namin pagsilbihan? Wika nito na ikinatigil niya. Kilala niya ang alkalde sa lugar nila. Madalas itong nililibre ng pagkain ng mga tao sa palengke sa tuwing mapapagawi ito doon. Nakaramdam na matinding kalungkutan si Pedro. Mayaman ang alkalde at nagagawa nitong bilhin anuman ang pagkain gustuhin nito. Pero bakit halos sambahin ito ng mga tao sa kanila? Pakiwari ni Pedro ay nasira na ang dignidad niya dahil lang sa kapirasong karne. Napayuko siya at pinagmasdan ng marurumi at malalaking kamay na balot na sa kalyo. Kumakayod naman siya, pero bakit mababa pa din ang tingin ng mga tao sa kanya? Hindi na nakaangal si Pedro nang itaboy siya ng mga tindera sa palengke. Baka raw may dala siyang malas at hindi na sila makapagbenta sa araw na yon. Yuko ang ulo na lumisan siya sa palengke at wala sa sariling umuwi sa kanilang tahanan. May kalayuan sila sa kalsada kaya alam niyang umiiyak man siya ay walang makakakita sa kanya. Muli, sumalampak siya ng upo sa may talahiban. Dito niya ibinuhos ang emosyon na kay tagal na niyang dinadala. Hirap na hirap na siya, lalo na kapag naiisip ang mga anak niyang naghihintay ngayon sa bahay nila at inaasam na may dala siyang bigas para sa kanilang pagkain ngayon. Pinahid ni Pedro ang kanyang luha. Dahil maalikabok ang kanyang muka ay kumalat ang nanlilimahid na dumi sa kanyang pisngi. Pakiramdam niya, anumang oras ay gusto na niyang sumuko. Muli siyang tumingala sa langit at inayos ang sarili. Pagkuway dinampot ang talbos ng kamote para iuwi sa kanila. Sana naman maintindihan siya ng pamilya niya. Nang makarating nga siya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng kanyang asawa base sa nakita nitong mukha niya. Alam niyang naiintindihan siya nito. Lumabas naman ang kanyang mga anak at nakitang dala niya. Sa katunayan niyan, nalanta na nga ang talbos ng kamote dahil sa higpit ng pagkakahawak niya. Pasensya na mga anak ha, wala man lang ibang nadala si tatay eh. Mahirap dumilensya sa palengke. Aniya, pero sa halip na mag-iyakan ay nagtawanan pa ang kanyang mga anak. Nagtatakang napatingin siya sa kanyang asawa. Hindi niya alam kung bakit natutuwa ito sa kabila ng kaalamang wala siyang ibang makakain ngayon kundi puro talbos ng kamote lang.
May nahanap akong maliit na gabi sa bukid kanina, mahal. Pwede na natin itong lutuin. Kasing sarap din ito ng kamote. Kaya huwag ka na malungkot.
Sabi ni Ending at nginitian siya.
Tinitigan niya ang mukha ng kanyang asawa. Bakas sa mukha nito ang hirap na pinagdaraanan sa mahabang panahon. Saksi siya kung ilang beses itong namaluktot sa gutom pero kahit kailan ay hindi man lang siya nito sinukuan. Kusang umangat ang kanyang kamay at hinaplos ang pisngi ng kanyang mukha. Maganda pa din ang kanyang asawa. Mas lalo itong naging maganda sa paningin niya dahil sa taglay na kagandahan ng ugaling mayroon nito. Natatandaan niya noong nagsisimula pa lamang sa paghihirap ang buhay nila. Pinrangka na niya ang asawa na iwan siya pero hindi ito ginawa. Kahit wala man lang silang basbas ng pari ay malaki ang tiwala at respeto nito sa pamilya nila. Dahil doon, labis niyang minahal ang kanyang asawa. Kapag nagkapera tayo, magpapakasal tayo, mahal. Naluluha niyang sambit sa asawa. Nanginginig na naman ang kalamnan niya. Ilang beses na niyang napansin na palagi na lang nagpapakita ng katapangan ng asawa niya. Ni hindi ito umiiyak sa panahong walang-wala sila. Minsan, nalulungkot ito pero nakikita niyang kinokontrol ng kanyang asawa ang emosyon nito. Ayaw raw ni Ending na makitang nalulungkot sila dahil paniguradong maapektuhan ang kanilang mga anak sa magiging emosyon nila. Mahigpit siyang niyakap ni Ending. Sabi nito, tama na raw ang drama niya at nagugutom na sila. Mabuti pa ay sabay na silang kumain para parehong malamnan ang tiyan nila. Kahit sobrang hirap, nagdadamayan sila ng kanyang asawa. Sabi pa nito, ngayon lang naman nila kailangan ipaintindi sa kanilang mga anak ang hirap ng buhay. Lalaki din ang mga ito balang araw. Kaya alam nilang makakaintindi din ang mga ito at baka nga tulungan pa sila kapag matatanda na sila. Maging kontento na kayo kung ano ang mayroon sa atin, mahal. Lahat naman may dahilan eh. Lalo na kapag alam natin ginagawa naman natin ang lahat. Pagbibigay konsolasyon niya sa asawa habang sabay silang kumakain. Nagpatuloy sa pagkayod sina Pedro at Ending. Kahit alam nilang salat sila sa pang-araw-araw na pangangailangan ay hindi sila sumusuko. Nagtutulungan sila at inaalo ang isa't isa sa tuwing isa sa kanila ay nalulungkot. Isang araw, si Ending naman ang napagawi sa palengke. Kita niya ang masasarap na pagkaing nakadisplay sa bawat tindahan. Dati, kaibigan niya ang mga kababaihang nagtitinda doon. Na totoo lang, mga kababata pa nga niya ang ilan sa kanila. Nakapagtinda lang sa palengke ay hindi na namansin sa kanya. Gayunpaman, nilibot niya ng tingin ang paligid. Hinanap niya ang isa sa mababait niyang kaibigan na si Susan. Nakailang ikot muna siya sa loob ng palengke hanggang sa matagpuan niya ito. Abala ang babae sa kakabahig ng paninda nitong naglalakihang isda. Puno ng pag-asang ngumiti siya at nag-isip ng paraan para makausap.
Alam niyang puno na sila ng utang sa mga tao sa palengke, pero gusto niyang magbakasakali. Kahit yung tira-tirang isda na lang ang mapakiusap niya sa kaibigan ay ayos na sa kanya. Lumapit siya kay Susan at nangumusta. Hindi pa man din siya nakakapagsalita sa sadya niya ay nalukot na ang mukha nito. Nariyan na naman daw siya. Ano na naman daw kaya ang uutangin niya na hindi na daw nito mapapayagan dahil mahaba na ang listahan niya sa mga tindahan sa paligid nila. Halata sa iritasyon ng mukha ng babae nang sabihin niyang mangungutang siya na kahit yung durog-durog na isda na lang na naipit sa layo ng biyahe. Ngumisi si Susan at sinikmatan siya. Pati raw mga aso nitong alaga ay aagawan pa niya ng durog na isda. Anong klaseng tao raw ba siya? Pareho na lang daw sila ni Pedro. Nagpapakita lang sa palengke kapag may kailangan pero kung may makakain na, hindi na raw mahagilap. Ang mabuti raw ay lumayo-layo na siya sa tindahan nito at baka magpatawag pa ito ng tanod dahil inirereklamo na siya ng mga tao dito. Durog na durog ang puso ni Ending sa pagpapahiya at sakit ng mga salitang natanggap niya mula kay Susan. Buong akala niya ay kaibigan ang turing nito sa kanya. Dati, nung maliit pa lamang sila, ay sa bahay din naman nila humihingi na kamote ang mga magulang nito. Pero ngayon, hindi man lang siya nito kinakausap ng matino. Tingin ng mga tao sa kanila ay dumi na kailangan burahin sa mundo. Nakasalubong pa niya si Mang Tibor sa daanan at ngising-ngisi. Alam mo, Ending, para wala na kayong problema, ipakain niyo na lang sa aswang na si Aling Olivia yung mga anak niyo. Wala namang kwenta yung asawa mo eh. Kung yung anak kong si Tunying lang ang napangasawa mo, aba, masaya ka sana ngayon sa abroad. Sambit nito sabay halakhak. Nang gipuspos sa labis na pagpipigil ng emosyon si Ending. Dati niya manliligaw si Tunying pero hindi niya gusto ang pagkamanyakis ng lalaki. May mga magulang pa ito na matapobre kaya alam niyang hinding-hindi niya gugustuhing maging asawa ang anak nito. Hindi na niya pinatulan ang lalaki. Sa halip, mabilis ang kanyang mga hakbang na lumabas ng palengke at lulugo-lugo nang umuwi. Sa talahiban, habang binabagtas niya ang daan ay nagulat siya nang makita ang isang matandang lalaking nakahandusay. Kabadong nilapitan niya ito. Nanghihina na ang matanda at parang hindi na kayang aninagin siya.
Diyos ko, Manong, ano nangyari sa iyo?
Hintatakot niyang wika kaya naman nanghihinang tumingala sa kanya ang matanda.
Hayaan mo na ako, iha. Matanda na ako. Nag-iisa at walang pamilya. Wala nang maaawa sa akin. Galing ako sa palengke at itinaboy nila ako.
Malungkot nitong wika kaya nanginginig ang mga labi ni Ending.
Kahit mabigat ang matanda, ay hindi siya pumayag na hindi ito sumama sa kanila. Batid niyang nanghihina na sa labis na gutom ang matanda. Mabuti na lang hindi pa sila nakakalayo ay nakasalubong na niya si Pedro.
Oh, mahal, anong nangyari?
Napasinghap si Pedro sa nakita at inalalayan ng matanda. Umiiyak na sinabi ni Ending na natagpuan niya lang na nakahandusay matanda sa talahiban. Pinagtulungan nila itong ipasok sa kanilang bahay. Inasikaso nila ang matandang lalaki at pinaupo sa kanilang munting upuan. Naku, Manong, pasensya na po kayo sa bahay namin ha. Medyo masikip po eh. Mapagkumbabang wika ni Pedro. Si Ending naman ay nagkukumahog na magpunta sa kanilang kusina. Kinuha niya ang tirang lutong kamote nila kaninang umaga. Dinala niya ito sa matanda at nakayukong naghain.
Eh, Manong, pagpasensyahan mo na din po itong hinain namin sa inyo ha. Ito lang po yung meron sa amin ngayon eh. Kakaunti lang ito, pero makakatulong na din po ito sa inyo para malamnan ang tiyan nyo.
Wika ni Ending at inalalayan ng matanda. Nakatingin sila ng kanyang asawang si Ending. Pareho silang naawa sa lalaki. Alam nilang gutom na gutom na ito dahil nakikita nila ang panginginig ng mga kamay nito. Kung sana lang ay magawa nila ng iba pang paraan kung paano mapapawi ang nadaramang gutom nito. Kumakain ang matanda habang nakikipagkwentuhan nito sa kanila. Ayon dito, nanggaling siya sa palengke kanina. Humingi siya ng tubig sa mga tao roon, pero wala man lang daw nag-abot ng kahit na kaunti lang. Malayong malayo pa ang pinagmulan niya. Nang tanungin ni Ending kung taga saan ba ang nasabing matanda, ay ngumiti lang ito saka sumagot.
Eh, taga doon ako sa malayo.
Ang sabi lang nito at hinarap na ang kamoteng kasing liit lang ng kanilang hinlalaki sa kamay. Inabutan nila ng tubig ang matanda. Tuwa naman itong uminom.
Ay nako, napakabuti niyong mag-asawa. Bakit kayo nagtitiis sa hirap?
Malumanay na tanong nito. Hindi maintindihan ng dalawa kung bakit tila kinilabutan sila sa tuwing naririnig ang mahinang boses nito. Eh, ganito po talaga. Hindi sa lahat ng panahon ay nasa ibabaw tayo. Minsan, kailangan natin mapunta sa ilalim para malaman ang mga bagay-bagay. Si Pedro ang sumagot. Tinanong sila nito kung ano ba ang kinabubuhay nila. Ipinaliwanag naman ni Pedro na umaasa lang sila sa kanilang mga pananim. Kaso lang, hindi sila biniyayaan ng ulan kaya nalalanta ang mga halaman nila. Tumango-tango ang matanda.
Hayaan nyo. Malay nyo, di ba? Biyayaan kayo ng ulan. Mabubuhay ang inyong mga pananim at magkakaroon ng maraming bunga. Yung dami na hindi nyo na kailangang ubusin at magdadala ng yaman sa inyong pamilya dahil nagawa nyong tumulong sa isang pulubi. Ipagdarasal natin yan. Higit sa lahat, bibigyan ng Panginoon ng napakaraming tubig ang mga tao sa baryo. Mukhang wala silang tubig eh. Hindi naman sila nakapagbigay ng kahit kaunti.
Mahabang pahayag nito. Nagpatuloy pa ang matanda sa pagkain hanggang sa matapos. Maya-maya pa, nagpaalam na ang matanda. Aniya, sa kabilang bayan naman daw siya pupunta. Pinagsabihan siya ni Pedro na mahihirapan siyang dumaan sa tagilid na kalsada. Paakyat kasi sa bundok ang dadaanan papunta sa kabilang bayan. Ayon sa matanda, ayos lang naman daw at makakaya niyang akyatin yon.
<laughs> Ikinagagalak ka namin makilala, Manong. Sana eh, makita pa tayong muli.
Ani Pedro at hinayaan ng makaalis ang matanda. Naglakad ito paakyat sa bukid. Kita nila ito dahil nakaharap naman sila sa daraanan nito. Sigurado sina Pedro na sinusundan nila ng tingin ang matandang lalaki nang hindi na nila ito nakitang lumampas sa pinakaburol. Basta na lang naglaho ang matanda na parang bula. Nagkatinginan ang mag-asawa at napalis ang nadaramang gutom sa tiyan. Kung maligno man ang matandang yon, ay isang nakakatakot na banta naman ang sinasabi nitong bibigyan ng maraming tubig ang mga nakatira sa baryo. Kinagabihan, nagulat sila ng biglang umulan. Malakas at walang tigil. Pakiramdam nga ng mag-asawa'y magigiba ang bahay nila sa lakas ng ulan. Pero nanatili silang nagdarasal sa Panginoon. Ang kanilang bakuran ay binaha pero nakapagtatakang hindi naman umaapaw sa kanilang sahig ang tubig. Binayo ng malakas na hangin ang kanilang mga halaman, matataas na puno at kahit na anong nasa labas ng bahay nila. Sa sobrang lakas nito, imposibleng may manatili pang nakatayong punong kahoy, kaya naman napuno ng pagdarasal ang buong mag-anak sa loob ng kanilang tahanan. Nang magmadaling araw na, labis na nagpasalamat sina Pedro at Endeng nang humupa na ang malakas na ulan. Mabuti na lang at wala naman itong gaanong ginawang pinsala sa kanilang bahay. Kinaumagahan ay lumabas ng bahay si Pedro. Nanlulumong naisip niya na binigyan nga sila ng ulan pero parang winasak naman ito ang kanilang mga halaman. Paano na lang ang kanilang mga katatanim na kamote, mga puno ng niyog at saging? Nawasak din kaya?
Sinuyod niya ng tingin ang kanilang munting sakahan. Pero nagulat siya nang makitang berdeng-berde ang kanilang tanim na kamote. Mas kumapal at dumami ang mga dahon. Nakaawang ang labing nilapitan niya ang isa sa mga ugat nito at kinubkob. Nanginginig na hinugot niya ang isang napakalaking bunga ng kamote. Malayong malayo sa mga nakukuha niyang kasinliit ng hinlalaki. Hindi pa siya nakontento at kinubkob niya ng kinubkob. Pakiramdam niya, pinaglalaruan siya ng kanyang mga mata. Bawat madaanan niyang mga ugat ay may bunga at sobrang lalaki nun. Umabot sa puntong hindi na niya kayang buhatin ang mga ito sa sobrang dami. Kaya na nitong punitin ang kanilang sako, kaya naman nagkukumahog siya sa pag-uwi at tinawag ang kanyang asawa. Ilang apat ay hindi makapaniwala sa nakikita nilang napakalaking milagro na kanilang natanggap. Para bang hindi nila kayang ipasok sa kanilang utak ang mga bagay na kanilang nasasaksihan. Dahil hindi naman nila kayang ubusin ang mga kamote, naisip nilang ibenta ito sa bayan. Bumaba sila at isinakay sa kalabaw ang kanilang kamote. Dito, nagulantang sila sa kanilang naabutan. Hinagupit pala ng baha ang buong baryo, pati na ang palengke. Nawasak ang mga bahay, tindahan, pati na ang kanilang mga paninda. Walang naiwan sa mga taong nakatira doon kundi takot, bangungot at pagsisisi sa pagiging mapagmataas nila. Ang mga taong hiningan nila noon ng tulong kagaya ni Susan, ang matador at iba pa ay nagpalutang-lutang sa baha sa pag-asang may maisasalba pa sila. Lahat ay nag-iiyakan at halos kada oras na lang nila naririnig na humahagulgol. May nagmamakaawa, may nag-aagawan ng kahit na anong bagay na pwede pa nilang maisalba sa kanilang mga dating kinatitirikan. Dahil pati ang buong palengke ay tila ba binura ng malakas na baha. Napapaisip sila sa huling sinabi ng matanda na pinakain nila kahapon. Siguro walang maniniwala sa kung anumang kababalaghan ang nangyari sa kanila noong mga panahong yon. Pero ito ang totoo.
Mahal, posible bang Diyos ang matandang pinatuloy natin at pinakain natin sa bahay? Posible bang sinadya niya ang lahat ng ito para mamulat tayo sa lahat ng kasalanan na ginawa natin?
Nanginginig na tanong ni Ending. Malakas ang kutob ko, mahal. Ang pinatuloy natin sa bahay ay ang Panginoon at nagbalat kayo lang siya para malaman kung sino ang mapagmataas at kung sino ang nanatiling mapagkumbaba. Ang sagot naman ni Pedro at pinagmasdan nila ang mga dating tindera na kay tatayog pero nagsisibagsakan na ang pag-asa ngayon.
Base sa natatandaan nilang sinabi ng matanda, uulanan sila ng grasya at ang mga mapagmataas ay pauulanan din ng mas maraming malas para magising sa katotohanang mali na ang tinatahak nilang landas at kailangan na nilang magbago. Mula noon, hindi na nila nakita pa ang matanda. Pero nanatiling mapagkumbaba ang mag-asawang Pedro at Ending. Ang ibinigay na grasya sa kanila ng Panginoon ay ginamit nila sa tama at nanatiling mapagkumbaba kagaya ng itinuro nila sa kanilang mga anak. Kahit pa man nasaktan sila sa ugaling ipinakita ng kanilang mga kakilala, kaanak at dating kaibigan, hindi nagtanim ng sama ng loob ang mag-asawa. Sabay-sabay silang bumangon at tinulungan nila ang nangangailangan. At ngayon ay nabigyan pa ng pagkakataon na maging mga magulang ng kanilang baryo bilang kahalili ng namayapang alkalde. Lumago ng lumago ang kanilang kabuhayan. Naging isa na sila sa pinakatanyag na mayamang pamilya sa buong bansa. Labis ang pasasalamat nila sa Panginoon na patuloy silang pinagtibay anuman ang pagsubok na dumating sa kanila. Nanunood ang Panginoon. Minsan, nagbabalat kayo siya para silipin ang kanyang mga anak kung nagpapakabuti ba ito sa mundo. Sa kaso nina Pedro at Ending, tunay nga ang himala. At sa ngayon ay sila pa din ang tinatakbuhan ng mga tao sa kanilang lugar sa oras ng pangangailangan. Wakas.